Wala rin ko. Dilan, tignan mo yung sala. Disaster! <laughs> Say hello, Dilan. Kuya dati nag-ano, no? Nag-please like and subscribe. Si Dilan, wala man lang. And, ano, da, mami? Domi? Oh,

May lasa naman to, mami. Car Carbonara. Kain tayo. Kain muna tayo. Tanggalin natin yung jacket, sabay kain tayo. At mami, may pupuntahan. We're having pizza. We're having pizza? Nasaan? Nasaan ang pizza? Ha? Kaya lumabas. Yo. <laughs> Alis kami ngayon. Ayan. Itong $100 na to. Ayan ha. Ah, kita nyo. $100. Baliktad. Ayan. Magiging house and lot. Yo. Hmm. Uh, nyo na. Ang magiging house and lot. You house? Yes. Okay. House and lot for 100 dollars wala Walayan, ah. House and lot lang. House and lot yan, liyan. Hindi, pupunta kami doon sa ano. Ah, Pinupuntahan namin lagi. Hindi naman lagi kasi last year hindi kami nakabili ng ticket. Ngayon bibili kami. Yung ah, pag bumili ka ng ticket, pwede kang manalo ng bahay. Tapos makakatulong ka pa sa hospital ng Regina. Kaya maganda, di ba? Kaya ngayon pupunta tayo doon. Let's go. Sa so, sidilad. Wow. Yeah, magpapayat tayo. Si dilan tulog na. No. Hey, na? Hey, tulog? Ela. <laughs> hey, nah. dito, diba? dito. Hmm. dito ba tayo duman, Dati? ba tayo Hope oh, sa so Dan Dance City. Kanina nga meron siyang dance move. Pinapipil ko na. Turn left onto Wisconsin Gate East. Then turn right to stay on Chuka Drive. Ito na yung mga ano natin. Mga magiging ano. Kapit bahay. Welcome neighbors. <laughs> Welcome neighbors. Chuka Drive eh no? Pag yung ano. An sino? doon sa kabila ang Celis family sa kabila sila pero ano pa rin yung tago kasi ng Chuka Drive yun eh ano grabe mga talaga dito turn right to stay oh, on Chuka Drive then turn left onto Elderberry Crescent may stop sign dito so ano pero wala no may stop sign siya sa Google Maps on Chuka Drive toward Goldfinch Way. Baka ito wala ano. Turn right onto Sage Crescent. Saan? Ang bagal nung ano. Wala, umikot tayo. Baka ito may park nila. Liyan. Ayan, ang ng park nila. Chuka Drive. Ah, naligaw po kami. Ikot na lang muna tayo dito sa neighborhood namin. <laughs> neighborhood namin. <laughs> inangkin Ayan yung malaking bahay. Diyan ako bumili ng ano. Ayan yung brown na yan. Diyan ako bumili ng ano ba to? Dati yung pun. Oh, upuan niya yung binili ko dyan, no? Yung double garage. eto yung mga bahay dito sa ano ha, sa Canada na ano, ha, sa Regina dito turn sa Canada right sage nga crescent. na ano ay pinibento oh yun oh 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 no. oh naman yung ano mo, may hagdanan oh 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 parang oh <kassel. laughs> right oh <laughs> bagal talaga ng Google Maps dito, no? Oo, bagal ang Google Maps dito sa lugar na to. Kasi bagong tayo eh. Bakit kaya may mga bahay dito, no? Turn right onto Fieldstone Way. Then your destination will be on the left. Fieldstone Way. Grabe arawan araw ah. Head southwest on Sage Crescent toward Chuka Drive, then turn right onto Chuka Drive. Ano ba tayo? Turn right onto Chuka Drive. Dito, right. No, just wait for it. Right, Saan? Stop to. Right. At ganun, naghahang dito ang ano, ang Google Maps. No? In 400 meters, turn right onto Elderberry Crescent. Wala na siya, hindi na siya makita. Grabe. Ganyan ang bahay nyo. Ayan, ayan, ganyan. <laughs> Pag ganyan ang bahay nyo. Grabe, tingnan nyo. Parang munisipyo ng kalamba. <laughs> Di ba ganyan sa munisipyo ng kalamba? Grabe. <laughs> sandali pa sila. No, bin. Mga mayor 'yan ata. Ana, paano pinapagawa natin? Wow. Ayun, ang ah, kahoy lang dito ah, ang bahay. Ah. Ayun. Maligo ah. na tayo. Turn right onto Elderberry Crescent, then turn right onto Fieldstone Way. Wow. Ito, turn right. And pasensya na kayo humaba ah. kasi naligaw-ligaw na kami. Dito, turn right. Pero at least nakaka-sightseeing na rin kayo. Turn right onto Fieldstone Way. Then your destination will be on the right. Ah, nandito na pala. Oh, okay, Fieldstone. Mhm. Mm ano ito, Dati? Tindate. Hindi inyo Yun binebenta dati. Ana ay, ayan, na, nanalo na no. Uh -huh. Oo, may nanalo na no. Ayun, ayun, doon, kapit bahay. Ayun, no. oh. O, oh, tignan nyo, maraming tumitingin din, no? Ayun, no. Marami talagang bumibili ng ticket. Tinamaan na, no? May nakatira na, no? Yun yung pinakamalaki, mami, na binenta nila. Your destination is on the right. Ayan, dito na kami sa aming future house. Wow! Claim it. Another blessing. <laughs> Ayan, ay ginagawa no. Oh. Wow, bom pamilya na naman. Pagdasal nyo kami. <laughs> Another blessing. Ayan. Namanalo kami. Ah, malaki rin mami, no? Malaki. Ayun. 1.4 million. Oh, 1.4 million. Yan na. Oh, you know. Hey. Oh, dito hey. no. sa likid Oo, oh, dito ka mag ano no? Dito ka sa likod. ah, pero ano oh? Yuli. E cabinet. Wow. Suspansy. Daming lagayan ba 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 ba? ng ano. Oh, sa garahe ka talaga dadaan. Mm, Ay, mga lagayan, no? Okay, dito muna tayo. Tingnan mo naman yung thermostat. Ang ganda. Ang ganda. Let me see, Arap. Ayan yung anong. Ah, laki, no? Ganda ng pintuan, no? Ito yung sa harapan. Tapos, merong, ano, opisina. Ha? Dito ko kayo, ano, tatanggapin. Wow! Upo ka, ka dyan, Lian. Ang ganda sa video, Lian. Upo ka. Oo oh, nga, ang ganda ng wallpaper. Ang ganda, no? Grabe. Yes. Yes, pamiya. Ang ganda, Tingnan niyo yung hagdanan, paakyat. Oh. Yan yung pintuan tapos hagdanan doon. No? Oh. Ganda, no? Laki? Laki. Ang ganda, grabe yung pintura, man. Ang ganda, no? Laki na hagdanan. Oo. <laughs> Babayad ka sa munisipyo. Dito muna tayo. Gusto daw nila yung master bedroom. Grabe. Ang ganda ng pintura. Ang ganda ng pintura. Grabe. Ito yung ano eh. Yung accent wall na ano. Gusto kong gayahin. Grabe. Ganda. Ano to, ano? Garo ka yung backyard. Ang laki rin. Ang oh, laki rin. Okay, nice. Sure. <laughs> Grabe yung backyard nito. Papa. Hmm. Papa. Hmm. Ah. Oh. Ilan mo yung pintuan mo na dilan? Oh, di ba? Sliding. Wow. Grabe. <laughs> habang nalili nagbabatab-batab kami bintana ng malaki yes Inside. cottons oh his and her grabe oh ayan no ganda no kaya baligo kayong lima dyan sabay-sabay <laughs> <laughs> Ang kulit ito. Oh. Nasa ka na? Simple lang siya. Oo, oh, simple lang. Closet? Grabe. Ganda. Saan so, mo lalagay yung mga damit mo dito? Mami? Everywhere. Everywhere. <laughs> Meron ba dito ang taguan? Ano? Saan? Hoy, mayaman. Ganyan din yung sa atin ah. Yes, sa kusina natin. Sa basement. <laughs> sa basement. namin, ganito rin yung ginawa namin. Ano. Oo, oh, di ba? Tsaka yung carpet niya, namin Iba na, no? Ibanano. Yung parang commercial, no? Oh. Ang damit na niya, ang damit ko dyan? Ito lang. <laughs> Uy! Si Ayan yung ano niya, yung CR no, no, niya. Dito si Dylan. may bidet. Palagyan mo ng bidet. Hey, uh... Ay, wala siyang gripo. Ah, kailangan mo nga ng bidet kasi walang gripo. Oo. <borrow> oh. So, mm, si walang tabo. Ito. Ito. Ito? Hindi, sinara, ano, tinanggal lang yung pintuan. Ganda, no? yung ito yung labahan no grabe labahan tapos ko yung banyo. Pangmayaman. Pangmayaman. Munti ka natin magaya yung gripo. Ganito yung gripo namin sa basement. <laughs> Di ba? Dito. Tapos dito. Yan. Mayaman. Tapos dito yung harapan. Ang daming snow pala. Ano? Malaki to nga amin, no? Saan yung sinasabi ni Dilan? Dilan. Hoy, ito yung kwarto mo, Dilan. Grabe pintura, no? Dark, no? Yun yung Ayan, Puro sliding nga, no? Yes. Saan? Oh, may window. Laki ng closet, no? Ganda ng pintura, no? Ito ay, tayo sa kwarto. Oh. Taas eh, no? Wow, ito kwarto mo Lian? Grab Papa. Grabe yung wallpaper. Ah, it's yours? Wow, ang ganda ng bintana nito. Rockets. Rockets. how am I supposed to... ganda ganda eh, no? Two ah, tingnan mo to white. Yung sa dark, no? Dark room. Mm -hmm. Tsaka yung pagkaputi niya, hindi siya puti, no? Cream, no? Parang cream. hindi <laughs> Kung gusto mo manood ang TV, no? Ganda. Tingnan nyo dito. <laughs> ang ganda dito. Oh. Laki ng hagdanan. Mm -hmm. Oo, mataas no? Mataas yung railings. Yun, sa baba tayo. Basement. Ah, meron pa pala dito? Ah, pala ko. <laughs> Pag napundi, oo nga no. <laughs> Can we go down now? Okay, sa basement. Basement na kami grabe ang kanda yun oh ang laki grabe to. oo nga oh pero wala syang lutoan oh parang ano lang talaga yung mga pang mayamayaman. Tignan mo kasi may mga wine doon. Probe, oh, no? Ang oh, ganda, di ba? <tinyo> Ilan ang kwarto dito? Isa. Ah, isa. Ang loko, no? Ito yung room mo, Lian. Ang <tinyo> laki rin ito, oh. Tsaka yung mga pintura, no? Kakaiba, no? Brown. I said, you will go. Pero parang kasi laki lang pinag sa ano natin. Ano yung kwarto doon naman Oo. sa basement natin. Mahaba lang siya, no? Magaganda kasi gamit. Tsaka ganda ng pagkagawa. <laughs> Sa kamo nakakita tina mo, kwarto na may gantong kalaking frame. Ang <laughs> laki. Mga no, lang, no? Pero... Mm. Bukas mga ilia, malaki yan. Mara, mala, mara maraming malalagay. Hmm. Ano mm. ka ba? Tayo naman nanalo nito. <laughs> Tiwala lang. Please, Ito yung mechanical room. Ay, yung banyo. Grabing kulay ng banyo. Parang gusto ko yung gano'n. Yung? Yung rod. Pakarb? yung rad niya. Mm, ano? nga, no? Ang taas, no? Ay, ceiling yung basement. Ganda, oh. Ito yung mechanical room. Parang pwede ko pa maging kwarto to. <laughs> oh, ganda. Hmm. May ano pa siya, oh. mayroon na siyang lagayan ng tools. Oh. Dilan. No? May lagayan na. Oh. Ito yung... Oo oh, nga, nagtitingin-tingin nga ako sa marketplace para may cabinet din doon sa laundry namin. Gundo naman yan ito. Mechanical, mechanical room lang to. <laughs> ano meron siyang gym room, no? Gym. Hmm. May pintuan pa. Ito yung sala. Hmm. Ang <laughs> laki rin ng sala. Pero maliit yung TV niya, mami. Kaya eh, bumili na kami ng ano, ticket. Ticket. pen concept no ah ano niyan hm oh ay basurahan ang naman eh kulung basurahan this ay, no ay basurahan din no oh. hm ay kulung ano to ni nalagay siya spanish kulung naman ang basurahan hm kulung naman ng basurahan ay yung ano sink ganda ng lutuan, no? Paano yung pangganapot? mo yan. Mahal yung ganyan, mami. Di ba? Sa Costco. Sa buong ganyan. Mm -hmm. Laki, no? Ito na si Dila. Ito niya. Parang ang liit naman ng ano pantry no ito yung pantry nya yun labas na ito yung harapan nya yun ang laki yun ganda ng pintuan eh no <laughs> Oh. Ito yung papasok, diyan ka papasok, no? Tumakbo, madulas. Ayun. Tapos na ang ating tour. <laughs> Ito na yung magiging mga kapitbahay namin. For sale pa nga dito, yun. Eh. Bakante po. Yung ano niya, yung parang ano niya mami no yung backyard niya pahaba no ay eh, pahalang pahalang pala <coughs> hindi pa baba. oo parang yung tinignan nating bahay na isa parang mas maganda no pero syempre maganda rin to pero yung style nung last na tinignan namin ayun, medyo mas okay. Pero syempre, maganda pa rin to. 1.4 million ba naman? Ah, nag-u-Uber? Ang laki ng bahay, nag-u-Uber? <laughs> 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 parehas, parehas kami na may ano, may, may logo ng ano, yung parang nag u -uber. Ang galing eh. Pwede rin pala ako mag-Uber pag dyan tayo nakatira. Ang Nag-o-over nga yung kapitbahay mo eh. Triple jack. Grabe kasi kuryente mo dyan. Ang laking bahay eh. Ilaw pa lang yan. And sana nag-enjoy kayo kasi nag-enjoy din kami sa pag-tour. Kaya siya oh, 1.4 million tapos may magamit na no? Oo. 1.4 million tapos may 50,000 na cash pa ang kasama. Ayan. Yun yung bahay. Kaya yun. Sana another blessing pag nanalo. <laughs> yun yung another blessing. Kaya yun. Maraming salamat sa laging panonood. Salamat sa pagsama sa amin. Ayan. Nakapag-tour na naman tayo. Nabusog na naman yung mga mata natin, di ba? Oo, oh, may nakakuha kami ng na idea. Kaya kami pumapasok sa mga ganyan kasi tumitingin kami ng idea kung paano mag ano, mag-ayos ng bahay, di ba? Paano yung mga design, ganun. Yung mga modern, kaya 'yun. Sana sana manalo. Kung hindi, okay lang din naman kasi at uh, ano naman yan, yung proceeds niya na sa ano, sa ospital ng Regina. Ayan. Kaya malaking tulong. Sana kayo, kung taga dito kayo sa Regina, bili rin kayo ng ticket. Ayan. Para kung kayo manalo, di imbitahin nyo kami sa bahay nyo. <laughs> Ayan, Dilan. Anong gong cha? Anong flavor? doon sa Macau o Gongcha sa Macau Dave o Gongcha Gongcha, lang. Gongcha. ayaw ayaw sa Macau ikaw liyan Macau o Gongcha Ay, isa, ah Hmm, ah, dito lang. Tumunog na naman. <laughs> Guwapol? Yeah. Eh, ikaw, Dilan? Yeah. Ikaw, Lian? Uh, I want um, brown sugar. Brown sugar? Okay. Saan ang pera? Eh, si ate mo, si ate mo malilibre. Walang pera, dami ng pera, hindi ko naglalabas ng pero Ang dami para, ng pera nito. Ito para tong ano eh, pag binuksan mo yung bag niya, puro pera. Matipid okay. ko si Lian eh. Dave, ikaw may pera? oh, mo. Hindi mo dala. Si D dilan Dylan, may pera? Ano ang pera mo? kuya, Yeah. <laughs> I spend it. Oh, ano sasabihin, babe? Ah, uh, hit that like. Ano? Nakalimutan mo na? Ano? Please, uh. please like and subscribe. And yes, also like that. You know, the one, Ang laki. Si Dylan. Si Dylan? Hello. No. Silian. <laughs> hmm. Si Lian. <laughs> Ayun, maraming maraming salamat sa laging pananood. Yan. Ako? Ako? Oh, uh, ano ba yung ko? Please like and subscribe and hit that like button. Yun. Oh, oh boko eh. yun. Ayan. Maraming maraming salamat. ina? <laughs> oh, papay na. Dave. Ayan. Si Lian. Maraming maraming salamat po sa laging panonood. Ingat po kayo. Bye. Ingat. Dylan, gumawa ganun po. Bye.